Hindi mo dapat sila ginagalaw, Noel. Bulong niya. Yan ang mga kaluluwa ng mga nilapitan kong masama sa'yo. Para hindi ka nila makuha. Hindi ko alam kung ano ang mas nakakatakot, ang sinabi niya o ang mga insekto na unti-unting lumalabas mula sa balat niya. May hawak siyang garapon at sa loob nito may gumagalaw na bagay na parang laman loob ng tao. Tingnan mo, Noel, sabi niya. Ito ang puso mo. Hindi mo na kailangang umalis. Itago niyo na lang ako sa pangalang Doctor Noel, isang entomologist, nag-aaral ng mga insekto. Noong twenty nineteen, ipinadala ako ng unibersidad namin sa isang liblib na baryo sa Antique para pag-aralan ang mga kakaibang uri ng kulisap na natatagpuan lang daw doon. Pagdating ko pa lang, ramdam ko na ang ibang klaseng katahimikan. Walang signal, walang ingay ng sasakyan, tanging huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa dahon ng saging ang maririnig mo. Pinatuloy ako ng barangay captain sa isang lumang bahay sa dulo ng baryo. Doon daw nakatira ang isang manggagamot. Hindi ko ito pinansin. Sanay na akong mag-isa. Sa unang gabi pa lang, naramdaman ko may kakaiba sa paligid. Habang inaayos ko ang mga garapon ng insekto, may narinig akong mahinang kaluskos sa ilalim ng mesa. Pagsilip ko, wala naman. Pero sa garapon, tila may kumikilos. Ang mga insekto nakatitig sa akin. Kinabukasan, nakilala ko siya, si Lira, isang simpleng dalaga na tumulong sa akin maghanap ng mga lugar kung saan madalas lumitaw ang mga kulisap na kakaiba ang kulay. Tahimik siya, maputi, mahaba ang buhok, at may kakaibang kintab ang mga mata.
May dala siyang basket ng mga halamang gamot at alam niya halos lahat ng pangalan ng mga insekto. Dito sir, sabi niya, sabay turo sa puno ng mangga. Maraming lumilipad dito kapag dapit hapon, pero huwag kang lalapit kapag gabi. Napangiti lang ako. Bakit naman? Tanong ko. Ngumiti rin siya, pero iba ang ngiti niya. May mga insekto kasi na hindi dapat kinukulong. Hindi ko alam kung biro yun o babala, pero simula noon, lagi na siyang sumusunod sa akin sa bawat research trip at sa bawat gabi, mas nagiging malakas ang mga bulong mula sa mga garapon. Ilang linggo pa lang, pero parang bumibigat na ang hangin sa loob ng bahay. Tuwing hating gabi, may mga garapon na kusa na lang gumagalaw. At minsan, may mga boses na bumubulong ng pangalan ko. Noel, Noel, palayain mo kami. Akala ko epekto lang ng puyat o pagod. Pero nang minsang tumigil ako para makinig, narinig ko na parang may humihinga sa loob ng isang garapon. Dahan-dahan kong nilapitan. Isang itiman at pulang kulisap ang nasa loob. Parang mas malaki na ito kaysa dati. At sa paglapit ko, kumaluskos ito at biglang nagsalita. Tulungan mo kami bago siya bumalik. Nalaglag ko ang garapon. Pumutok ito sa sahig. Pagkabasag, wala na ang insekto. Kinabukasan, nakita ko si Lira sa may ilog. May nabasag kang garapon kagabi, ano? Tanong niya. Wala ah. Paano mo nalaman? Ngumiti lang siya, pero sa ngiti niya, may nakita akong mga pakpak ng insekto sa gilid ng labi niya. Pagkalipas ng isang buwan, naging madalas ang pagkikita namin ni Lira. Minsan, nagdadala siya ng pagkain. Minsan, mga halamang gamot para raw sa masamang hangin sa paligid. Hanggang isang gabi, Dinala niya ako sa gitna ng bukirin, sa ilalim ng buwan. Gusto mo bang manatili rito? Tanong niya. Pwede kang gumawa ng bagong koleksyon dito habang ako ang mag-aalaga sa'yo. Napangiti ako. Tinanggap ko ang alok. Mula noon, lagi siyang nasa bahay. At simula rin noon, parang binabangungot ako gabi-gabi. May mga insekto na lumalabas sa dingding, sa ilalim ng kama, sa loob ng unan. Minsan, gumigising ako na may mga gumagapang sa dibdib ko. Nang sabihin ko kay Lira, ngumiti lang siya. Sila ang mga bantay mo. Huwag mo silang saktan. Hindi ko na matandaan kung paano nangyari. May kasalan na sa baryo mismo. Sabi ng kapitan,
Ang swerte mo. Anak ni Aling Salve ang napangasawa mo. Manggagamot yan. Napakagaling.
pero nung gabi ng kasal, may mga itim na paru-paro na dumapo sa aming mga kamay. At nang magtagpo ang mga palad namin, parang may sumingit na malamig na hangin. Tumingin ako kay Lira. Nakangiti siya. Pero parang may gumagalaw sa ilalim ng balat niya. Pagkatapos ng kasal, dumilim ang paligid. At ang mga garapon nagsimulang sabay-sabay kumalabog. Isang gabi, hindi ko na kinaya. Gusto kong malaman ang totoo. Habang tulog si Lira, bumalik ako sa mga garapon. Isa-isa kong binuksan ang mga ito. At sa bawat pagbukas, may mga mumunting boses na humihingi ng tulong. Hanggang sa isang garapon ang nakakuha ng atensyon ko.
May laman itong maliliit na buto at buhok ng tao. Nang hawakan ko, biglang may boses sa likod ko. Bakit mo sila ginagalaw? Si Lira, pero iba ang itsura niya ngayon. Maputla at may kumikislap na mga mata na parang compound eyes ng langaw. Hindi mo dapat sila ginagalaw, Noel. Bulong niya. Yan ang mga kaluluwa ng mga nilapitan kong masama sa'yo. Para hindi ka nila makuha. Hindi ko alam kung ano ang mas nakakatakot, ang sinabi niya o ang mga insekto na unti-unting lumalabas mula sa balat niya. Kinabukasan, lumabas ako ng bahay. Tahimik ang buong baryo. Walang tao, walang bata, walang hayop. Pero sa lupa, libo-libong patay na kulisap. Parang sabay-sabay silang namatay. Dumating si Kapitan, nanginginig.
Umalis ka na, Doktor Noel. Simula nang dumating ang asawa mo, may sumpa na rito.
Totoo bang mambabarang siya? Tanong ko. Tumango lang siya, sabay-sabing.
Ang nanay niya kinatatakutan sa tatlong probinsya at ikaw ang pinili niya para ipagpatuloy ang lahi.
Kinagabihan, hindi ko na nakayanan. Gusto kong tumakas. Pero paglabas ko ng kwarto, nakita kong nakaupo si Lira sa dilim. Sa kandilang nakasindi, may hawak siyang garapon at sa loob nito, may gumagalaw na bagay na parang laman loob ng tao. Tingnan mo, Noel, sabi niya. Ito ang puso mo. Hindi mo na kailangang umalis. Napaluhod ako sa takot. Hinawakan ko ang dibdib ko at naramdaman kong walang tibok. Pero buhay pa ako. Buhay ako. Pero parang may gumagapang sa loob ng katawan ko. Makalipas ang ilang araw, hindi na ako tao. May mga kulisap nang lumalabas sa bibig ko tuwing gabi.
Naririnig ko silang nag-uusap sa loob ng tenga ko. Sa ilalim ng balat ko. Si Lira, laging nakangiti. Magiging isa ka na rin sa kanila, bulong niya. Hindi mo kailangang umalis. Hindi ka na magugutom. Hindi ka na mamamatay. Sinubukan kong tumakas. Pero bawat hakbang ay may libo-libong kulisap na sumusunod. Pumunta ako kay Kapitan at humingi ng tulong. Pagkakita niya sa akin, agad niya akong pinapasok.
Noel, matagal ko nang alam.
Bulong niya.
Mambabarang yang asawa mo. May daan sa likod ng ilog. Doon ka dumaan. Huwag kang lilingon kahit marinig mo pa ang pangalan mo.
Biglang kumalabog ang bubong. Libo-libong pakpak ang umalingawngaw sa hangin.
Alis!
Sigaw ni Kapitan, sabay tulak sa akin palabas ng likurang pinto. Habang tumatakbo ako sa dilim, narinig ko pa ang sigaw niya.
Huwag kang babalik!
Tumakbo ako nang hindi lumilingon. Sa likod ko, naririnig ko ang mga sigaw. Ang kalabog ng libo-libong kulisap na humahabol. Ang hangin ay puno ng alingasaw ng dugo at bulok na dahon. Parang buhay ang dilim, gumagalaw, humihinga, nakamasid. Nakita ko ang ilog. Tumalon ako kahit malamig, kahit malalim. Pag-ahon ko sa kabila, hingal na hingal ako.
Tahimik na. Wala nang humahabol. Wala na si Lira. Wala na ang mga kulisap. Pagdating ko sa bayan, isinugod ako sa ospital. Sinabi nilang tatlong araw daw akong wala. Tatlong araw. Pero para sa akin, parang tatlong taon akong nakakulong sa bangungot. Shoutout sa mga solid viewers. Kung gusto mong mapasama sa next shoutout, itype mo lang ang shoutout sa comments. Sa ngayon, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming channel. Sobrang appreciate namin yan. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.